Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sinabi ng Panginoon kay Sabnang katiwala sa palasyo, "Aalisin kita sa iyong katungkulan at palalayasin sa iyong kinalalagyan. Tatawagin ko sa araw na iyon ang aking lingkod, si Eliakim na anak ni Helcias. Siya ang pagsusuotin ko ng iyong buong kasuotan. Ibibigay ko sa kanya ang iyong kapangyarihan. Siya ang magiging pinakaama ng Jerusalem at ng Juda. Ibibigay ko sa kanya ang susi ng bahay ni David. Ang kanyang buksay walang makapagsasara at walang makapagbubukas ng ipininid niya. Itatayo ko siyang parang haligi ng tolda. Itatayo ko ng matibay sa isang matatag na lugar at siya'y magiging marangal na luklukan para sa sambahayan ng kanyang ama." Ang Salita ng Diyos. Pag-ibig mo'y di kukupas, gawain mo'y magaganap. Ako poon buong pusong aawit ng pasalamat. Sa harap ng mga anghel pupurihin kitang ganap. Sa harap ng iyong templo ay yuyuko at gagalang. Pupurihin kita roon, pupurihin ang iyong pangalan. Pag-ibig mo'y di kukupas, gawain mo'y magaganap. Dahilan sa pag-ibig mo at sa iyong katapatan, ika'y tunay na dakila pati iyong kautusan. Noong ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo, sa lakas mong itinulong ay lumakas agad ako. Pag-ibig mo'y di kukupas, gawain mo'y magaganap. Dakila man ang poong Diyos, mahal din niya ang mahirap, kumublimay kita niya yaong hambog at pasikat. Ang dahilan nito, poon, pag-ibig mo'y di kukupas, at ang mga sinimulang gawain mo'y magaganap. Pag-ibig mo'y di kukupas, gawain mo'y magaganap. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Roma. Napakasagana ng kayamanan ng Diyos, di matarok ang kayamanan, karunungan at kaalaman ng Diyos. Hindi malirip ang kanyang mga panukala at pamamaraan gaya ng nasusulat. Sapagkat sino ang nakaalam sa pag-ibig ng Diyos o sino ang nakapagkaloob ng anuman sa Diyos para siya na may gantimpalaan? Sapagkat mula sa Kanya at sa pamamagitan niya at sa Kanya ang lahat ng bagay, sa Kanya ang karangalan magpakailanman. Amen. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Noong panahong iyon dumating si Jesus sa lupain ng Cesarea ng Filipos. Tinanong niya ang kanyang mga alagad, sino raw ang anak ng tao ayon sa mga tao? At sumagot sila, ang sabi po ng ilan ay si Juan Bautista kayo, sabi naman ng iba si Elias kayo, at may nagsasabi pang si Jeremias kayo o isa sa mga propeta. Kayo naman, ano ang sabi ninyo? Sino ako? Tanong niya sa kanila. Sumagot si Simon Pedro, kayo po ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sinabi sa kanya ni Jesus, mapalad ka, Simon na anak ni Jonas, sapagkat ang katotohanang ito'y hindi inihayag sa iyo ng sinumang tao, kundi ang aking amang nasa langit. At sinasabi ko naman sa iyo, ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking simbahan, at hindi makapananaig sa kanya kahit ang kapangyarihan ng kamatayan. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahihintulot sa langit. At mahigpit niyang tinagubilinan ang kanyang mga alagad na huwag sabihin kanino man na siya ang Kristo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Upang malaman ang sentimiento o palagay ng publiko, nagkakaroon ng surveys. Sinusuri ng survey ang pananaw at saloobin ng mga tao. Pero ngayon, may nagmamanipula ng surveys. Naglalagay ng mga datos o ng mga tanong upang lumabas ang gusto nilang palabasin. Hindi na ito survey. Sinungaling na ito sa ngalan ng survey. At ginagawa nila ito upang palabasin ang gustong marinig ng nagbayad ng survey. Si Jesus ay nag-survey din. Tinanong niya ang mga alagad kung sino siya ayon sa mga tao. Ang dami ng sumusunod sa kanya, bantog siya. Pero tama ba ang palagay ng mga tao sa kanya? Nagkaisa ang mga tao na siya'y isang propeta na galing sa Diyos. Good. Pero anong klaseng propeta? Dito iba-iba na ang sinasabi ng mga tao. Sabi ng ilan na siya ay si Juan Bautista na pinatay noon ni Herodes, ngunit muling binuhay daw ng Diyos. Sabi naman ng iba na siya ay si Propeta Elias na inaasahan ng mga tao na darating bago dumating ang paghukom ng lahat ng tao.
May nagsasabi pang siya ay si Jeremias. Si Jeremias ay pinatay ng kapwa Hudyo pagkabagsak ng Jerusalem. O kaya isa siya sa mga dating propeta na bumalik uli. Hindi nagkasundo ang mga tao. Iba-iba ang pagkilala nila kay Jesus. At sila naman, ang mga alagad naman, nakasakasama ni Jesus. Ano ang palagay nila sa kanya? So hindi na ito survey sa sinasabi ng ibang tao. Ngunit anong sinasabi ng mga alagad mismo? Nagsalita si Simon. Kakaiba ang kanyang pahayag. Sabi niya na si Jesus ay ang Kristo na anak ng Diyos. Siya ang Kristong inaabangan ng mga tao na darating. Pero hindi lang siya Kristo. Siya ay ang anak ng Diyos na buhay. Tama ang sagot ni Simon. Hindi ito itinanggi ni Jesus. Totoo ang paniniwala ni Simon. Dahil sa ito ay ipinagkaloob sa kanya ng Diyos. Nakilala niya si Jesus ng tumpak. Hindi dahil sa siya ay mas magaling sa iba. Pinakilala sa kanya ng Diyos Ama kung sino si Jesus. Pinili siya ng Diyos Ama. Dahil sa pinili siya ng Diyos Ama, pinili din siya ni Jesus. Pinalitan ni Jesus ang kanyang pangalan. Hindi na siya Simon, kundi Pedro na, ng kahulugan ay bato. At sa kanya, sa batong ito, itatayo ni Jesus ang kanyang simbahan, ang kanyang eklesia. Hindi mananaig ang kasamaan sa simbahang ito. Kahit na ang buong lakas ng impyerno ay hindi makakasira nito. Ito ay nakatayo sa bato. Ibibigay sa kanya ang susi ng langit. Ang papapasukin niya ay makakapasok. Ang pahihintulutan niya sa lupa ay pahihintulutan sa langit. Ang ipagbabawal niya sa lupa ay pagbabawal sa langit. Tama ang pananampalataya ni Pedro. At siya at ang mga kahalili niya ngayon ay maaasahang gabay sa pananampalataya. Ang pananalig sa Diyos ay hindi resulta ng survey. Hindi ito majority decision. Ito ay galing sa Diyos at pinili ng Diyos at pinili ni Jesus na si Pedro na magiging tagapagpahayag at tagapagtanggol ng totoong pananampalataya. Kaya ibinigay sa kanya ang susi. Dahil dito makikita natin palagi na ang mga larawan ni Pedro ay may hawak siyang susi.
Ang susi ay tanda ng authority. Ang may hawak ng susi ay may authority. Sa ating unang pagbasa, narinig natin ang pagtanggal ng authority kay Sabna. Kinuha sa kanya ang susi at ibinigay ito kay Eliakim. Siya na ngayon ang may hawak ng susi ng palasyo ng hari sa Jerusalem. Ang kanyang buksay walang makapagsasara. Ang papapasukin niya ay makakapasok. Ang pagsasarahan niya ay hindi makapasok. Magpasalamat tayo sa Diyos na binigyan niya ng authority sa simbahan si Pedro at ang mga Santo Papa na kahalili niya upang gabayan ang ating pananampalataya. Ibig ng Diyos na maging dalisay ang ating pananalig sa Kanya. Kailangan natin ito sa masalimuot na kalagayan ng ating buhay ngayon. Napakaraming mga opinions. At ang mga tama noon ay itinuturing na mali na ngayon. Tulad ng mali na raw ang pagtitimpi. Sinusuppress daw natin ang ating sarili. Ang itinuturing na mali noon ay pinipilit na ngayon na tama. Kaya ginagawa ng karapatan ang magpalaglag ng bata. Kasi mas mahalaga daw ang karapatan ng babae kaysa buhay ng bata. Kailangan natin ang gabay na maaasahan. Kumapit tayo sa bato na ibinigay sa atin upang hindi tayo matangay ng mga alon ng public opinion at ng mga usong kaugalian. Kaya makinig tayo sa katuruan ng Santo Papa. Siya ang pinili ng Panginoong Hesus na gumabay sa simbahan upang hindi tayo maligaw sa tunay na pagkakilala sa Diyos at sa kanyang mga katuruan. Ang Biblia ay binigay din sa atin na maging gabay. Pero paano natin malalaman ang tunay na katuruan sa Biblia? Maaring ini-interpret ang Bible sa kanya-kanyang paraan. Napakaraming sektang Kristiyano. Lahat naman sila ay gumagamit ng Bible. Pero iba-iba ang paniniwala nila. Kaya ang Biblia ay kailangan ding i-interpret ng wasto. Nandiyan ang Santo Papa na ibinigay sa atin. Kaya pakinggan natin ang kanyang mga aral at sundin natin ito. Hindi naman tayo mawawala sa landas ng kabanalan at kaligtasan kung tapat tayo sa aral ng Santo Papang ibinigay sa atin ng Diyos.